So yun mga bro, panibagong vlog, panibagong umaga naman ang ating gagawin ngayon. Ito ay kasama pa rin sa ating mga coffee, mga nakaraan. Sana huwag kayong magsawa panoorin ang aking munting vlog mga kabro. At ito ay medyo nagliligpit ako ng dito sa bahay kasi medyo makalat. Makalat. Makalat kasi mga damit po namin hindi pa naiayos, hindi pa naplaplantsa. So kailangan na i-plantsahin bago iligpit, bago ilagay sa aparador. So yun guys, nawa ay magustuhan niyo ang aking munting vlog. So let's go. Mayroon tayong tinapay. Bumili ako ng breakfast sa labas kanina. Mayroon akong nakitang Bake Mac. So tikman natin ito. Ito siya oh. Bake Mac. At saka mayroong bumili rin ako ng pandesal. So ito yung ating breakfast ngayon ng umaga ng Huwebes. Ayan, Huwebes. Ayan siya, oh, ayan. So tikman natin itong Bake Mac ni Kuya kung masarap ba. Yan, tapos mayroong kasamang pandesal yan. Oh. Yung pandesal po nila masarap. Masarap yung sa binibilan ko ng pandesal. Masarap yun. Magaling, magaling yung bakers nila. Masarap siya. Malambot. Parang parang pan de Manila. Masarap siya, is okay. Maliliit nga lang yan, oh. Yan. Yan. Yung kanina, nagwalis na ako sa mamamaya, eh, punasan, nasnasan na lang yung mamaya ng basahan para kumintab yung sahig. Ito, pandesal. Okay siya. Nandiyan naman si Bran, yun ang huli naman kay Bran, si Bran, no? Oh, ayan siya, oh, ayan, oh. Huwag ka dyan, huwag yan. Oh, sa. Shh! Huy! Huwag yan. Bawal sa'yo. Hindi pwede mo kainin yan. Bawal, bawal, bawal. Hindi pwede yan sa'yo. Diyan ka lang. Yan. <laughs> Gusto niyang tikman yung pandesal. Huwag yan. Huwag mo kainin, ha. Ha? Hmm? Hmm. Huwag yan. Oo, oo, oo. Shh! Huy! Hindi pwede sa'yo.
Bawal, bawal. Di pwede. Oh, gusto mo kainin? Ayaw mo pala eh. Ano yan, gusto mo? Okay na. Makulit. Kumain na ito kanina eh. Ngayon, nangungulit na naman siya. Tama na. Baba, baba, baba. Ay ka na, babay ka na. Babay na, babay. Babay na. Yan. Teka lang. <laughs> So yun mga bro, magtimpla tayo ng coffee. Yan. Ayun o. Coffee tayo mga bro ah. Good morning sa lahat. Kamusta naman kayo dyan? Ayun o. Sa dito. Kasi nawalisan ko na yun kanina. So, kailangan punasan natin. Tikman nga natin itong baked mac ni Kuya. Ang tamis. Ayoko nito. Ayoko yung matamis na ganitong timpla. Sakto naman yung kanya, ano, sakto naman yung lasa niya kaso nangibabaw yung tamis. Oh. Okay siya kaso ano, masarap siya kaso yung taste niya ano niya, malayo na matamis siya. Matamis siya.
So guys, oh, <clears throat> yan ang mga bro, yung Big Mac ni Kuya. Tapos may kape tayo, tapos meron tayong pandesal. Ayan. Okay na yung Big Mac niya, malasa kasi yung nga lang nangingibabaw yung tamis. Baka nilagyan ng sugar yan o kaya yung sweet tomato sauce niyan ang nilagay niya. Meron din siyang ano, yung bechamel na sa ibabaw, pero konti lang yun. Kulay puti na yan. Yan. Yung kay Mark na lang ito. <clears throat> Yung Big Mac. Nakain din yun, pero ayaw niya rin yung medyo matamis na ganyan na lasa. Ano lang, pandesal tayo. So yun mga bro, natapos na akong nag-coffee. Tapos na. So, sunod natin gagawin ay magpunas tayo ng sahig. Punasan natin yung sahig. Ano? Andiyan ba si Bran?
<clears throat> Damit namin hindi pa naayos. Mga kaya ayusin. Si Bran, Bran, tabi, tabi. Bran, huy. Tabi. Ko, hindi naman umalis. See you guys, nandito na ako sa likod na inano ko lang dito sa may likod banda, sa may kusina. Yan o. Yes, Bran, Bran, Bran. Tabi, tabi. Dito ka. O, dito ka muna. Sakay ka muna dun sa scooter. Dito ka muna. O, diyan ka muna. Diyan, diyan. Diyan ka muna.
Yan ka lang. <laughs> So, yun. Okay na po tayo. Tapos na. Ay. <clears throat> So, yun guys, mga bro, tapos na ang ating ginawang nagpunas ng sahig dito sa bahay. Konti lang naman to, maliit lang naman ang aming bahay. So, tapos na. Mabilis agad ang pagpupunas. So, yun, hanggang dito lang po ang ating vlog, ang aking video. Thank you very much. Salamat sa mga support at panonood nyo sa aking video. Thank you very much. At sana ay hindi kayo magsawang panoorin ang aking munting vlog. Thank you, thank you mga bro. Thank you guys. Salamat at ingat po tayo lagi. God bless you more and bye bye. Bye.